Ba ang sinasabing argumento ng kampo ni Marcelino?
Pinky, ayon sa abogado na si Persida Acosta ay walang basihan ang mga kasong isinampa laban kay Marcelino at sa kapwa akusado nitong si Yan Yishu na isang Chino. Iginiit ni Acosta na may mga testigong umamin na walang nasabat na droga kay Marcelino noong sila'y nahuli sa isang operasyon ng PDEA at PNP sa Maynila noong ika-21 ng Enero.
Sinabi po namin na doon sa Branch 82 ng Quezon City, inamin po ng mga testigo na wala pong nakuhang droga sa kanya. Kaya po, sabi ko, kung ganun pala, wala naman nakuhang droga, eh di tanim droga ito o laglag droga.
Dagdag ni Acosta, iligal ang pagkakaaresto kina Marcelino at Yan Yishu sapagkat sila'y di umano'y nasa isang operasyon bilang mga undercover. Paglabag niya ang pagkakaaresto sa dalawa sa kanilang karapatang makagalaw ng malaya, lalo na't mahina naman raw ang ebidensya laban sa kanila. Samantala, tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga prosecutor ng DOJ. Sa halip, nakatakda silang magbigay ng komento sa loob ng 10 araw. Ang kampo naman ni Marcelino ay magbibigay din ng komento sa loob ng 5 araw. Nasa DOJ sila ngayon para sa isang pribadong pagpupulong kasama si Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Pinky.
Maraming salamat sa iyo, Rex Remitio, nag-uulat.